Napaisip ka na ba tungkol sa mga misteryo ng sinaunang mundo? Isa sa mga palaisipan na yan ay ang Arko ni Noah, isang kwento na paulit-ulit na kinikwento sa iba't ibang kultura at relihiyon. Ito ay kwento ng pagkaligtas, pananampalataya at kapangyarihan ng divine intervention. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na mayroong four thousand year old clay tablet na baka may clues para magets natin tong age-old story in a new way? Hindi lang basta-basta tablet ito. Ito ay isang relic mula sa matagal ng panahon na nagtatago ng mga sikretong libo-libong taon nang hinihintay na mabunyag. Ang sinaunang artifact na ito ay may ukit ng cuneiform script na parang time capsule mula sa panahon na ang mga kwento ay ipinapasa lamang sa bibig o isinusulat sa mga clay tablet. Ito ay totoong koneksyon natin sa ating mga ninuno at sa kanilang mga paniniwala. Pero bago pa natin ituloy ang diskusyon, make sure na i-hit mo yung like button at i-subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong yun sa akin at sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Imagine archaeologist ka, sinasala ang mga buhangin ng panahon, tapos bigla ka may nakitang maliit at parang walang kwentang piraso ng clay. Kinuha mo to, tinanggalan ng alikabok, at doon mo na-realize na hindi lang to basta-basta clay. Clay tablet siya, may nakaukit na markings na nagpapahiwatig ng isang kwentong naghihintay na maikwento. Dito nagsisimula ang paglalakbay natin sa discovery ng four thousand year old clay tablet. Ang sinaunang artifact na ito ay kasing laki lamang ng isang smartphone, pero huwag kang papaloko sa laki nito. Punong-puno ito ng impormasyon. Natatakpan ng tablet ang cuneiform script, isa sa earliest writing system. Ang bawat wedge-shaped mark ay kumakatawan sa isang salita o syllable. Nagkukwento ng isang story na nanahimik ng libo-libong taon. Hindi biro ang pag-decipher ng tablet na ito, para itong pagsusolve ng puzzle na hindi mo alam kung anong itsura ng final piece. Pero sa tiyaga at expertise, nagawa ng mga researchers na mabuksan ang mga sikreto nito. Na-translate nila ang cuneiform script sa isang wika na naiintindihan natin at nabunyag ang detalyadong description ng Ark ni Noah. Pero hindi lang basta-basta description ito. Ito ay isang blueprint, kumpleto sa mga sukat at materyales na gagamitin sa paggawa. Para bang binibigyan tayo ng manual para sa pagbuo ng Ark ni Noah. At ang pinaka-surprising part? Well, bilog pala ang Ark. Oo, tamang narinig mo, hindi pala malaking rectangular na sasakyan ang Ark tulad ng lagi nating iniisip. Ayon sa sinaunang blueprint na ito, isang malaking bilog na barko pala ang Ark na dinisenyo para makayanan ang pinakamatinding kondisyon. Ano nga bang ibig sabihin nito para sa pagkakaintindi natin sa Ark ni Noah? At paano ito binabago ang paraan ng pag-unawa natin sa isa sa mga pinakasikat na kwento?
Imagine this, napakalaking barko, hindi yung sleek at streamlined, kundi bilog at matibay. Medyo strange yung image sa una, di ba? Kasi palagi nating iniisip na malaking rectangular vessel ang Ark ni Noah. Pero base nga sa ancient tablet na ito, round pala yung ark. Isa itong revelation na hindi lang nag-challenge sa mga preconceived notions natin, pero nag-i-spark din ito ng curiosity. So, bakit nga ba bilog? I hear you ask. Well, isipin mo to. Kung bilog yung ark, mas magiging matatag siya sa malalakas na hampas ng alon. Hindi siya basta-basta matutumba at kayang harapin yung malalaking alon kahit saang direksyon. Isang disenyo na inuuna ang kaligtasan kaysa sa bilis at stability over style. At sa harap ng isang malaking baha, ang kaligtasan ang magiging pinakamahalagang priority. Pero hindi lang naman praktikalidad ang kahulugan ng bilog na arkong ito. Binibigyan din tayo ng description na ito ng sulyap sa pag-iisip ng mga taong gumawa ng tablet. Hindi lang sila basta sumusunod sa mga popular na paglalarawan. Pinag-isipan nila ang layunin ng arko at dinisenyo ito ng naaayon. Ipinapakita nito ang kanilang kahusayan at pagkaunawa sa paggawa ng barko. Nasubukan mo na bang gumawa ng isang bagay na walang blueprint? Parang magbe-bake ka ng cake pero walang recipe. Kailangan mong malaman kung ano mga materyales ang gagamitin at gaano ito karami. Ganun din sa paggawa ng ark, lalo na yung inaasahang makakaligtas sa isang malaking baha. At guess what? Yung ancient tablet, binibigay nga yan, isang detalyadong blueprint ng Ark ni Noah. Ayon sa tablet, hindi lang basta kahoy ang ginamit sa paggawa ng ark. Ito yari sa specific materials. Pinili dahil sa durable sila at water resistant. Isipin mo ang craftsmanship na kinakailangan sa paggawa nito. Bawat tabla, maingat na pinili. Bawat tugtong, masinop na ginawa. Ito'y patunay sa kasanayan at kaalaman ng mga sinaunang gumawa ng barko. Pero hindi lang basta sa materyales umiikot ang usapan, pati na rin sa laki. Nagbibigay ng eksaktong sukat ang tablet para sa ark. Hindi lang ito malaki, ito'y napakalaki. Sapat ang laki para magkasya ang pares ng bawat species ng hayop. Ang mga detalyeng ito, ang materyales at ang sukat ay nagbibigay sa atin ng mas malinaw na paglalarawan sa kung anong posibleng itsura ng Ark ni Noah. Binubuhay nila ang kwento, nagiging isang nahahawakang bahagi ng kasaysayan mula sa isang alamat. Ano nga bang ibig sabihin ng pagkakatuklas ng isang four thousand year old tablet na naglalarawan sa Ark ni Noah bilang isang bilog na barko? Hindi lang ito fascinating trivia. Ito ay isang discovery na nagbabago ng ating pag-unawa sa isa sa pinakasikat na kwento sa kasaysayan ng tao. Think about it. Sa loob ng maraming siglo, inisip natin ang Ark ni Noah bilang isang malaking rectangular vessel.
Isang imahe na bumaon sa ating collective consciousness sa pamamagitan ng hindi mabilang na pagkukwento nito. Pero hinahamon ng tablet na ito ang imahe na yun. Binibigyan tayo nito ng ibang pananaw sa ark, isang bilog na barko designed for survival, not for speed. Nagbibigay din ng linaw ang pagtuklas na ito tungkol sa mga taong lumikha ng tablet. Ipinapakita nito ang kanilang pagkaunawa sa paggawa ng barko at ang kanilang kakayahang magdisenyo ng isang sasakyang kayang makaligtas sa isang malaking baha. Ito ay patunay sa kanilang katalinuhan at instincts sa kaligtasan. Pero marahil ang pinakamahalagang aspeto ng discovery na ito ay kung anong ipinapahiwatig nito tungkol sa kalikasan ng kaalaman mismo. Paalala ito na ang ating pagkakaintindi sa nakaraan ay patuloy na nagbabago. Ang mga bagong discoveries ay maaaring hamunin ang mga established beliefs at magbukas ng bago para sa exploration. Ang galing, di ba, kung papaanong ang isang discovery ay makakapagsimula ng maraming debates at diskusyon. Ang paglalarawan ng Ark ni Noah bilang isang bilog na barko na ibinunyag ng sinaunang tablet ay isang example ng ganitong discovery. Salungat ito sa popular image ng Ark bilang isang malaking rectangular vessel na nagdudulot naman ng maraming katanungan at debate. So, bakit nga ba may kontradiksyon, I hear you ask? Well, maaaring ito ay dahil sa iba't ibang interpretasyon ng orihinal na kwento sa paglipas ng panahon. Tandaan natin na ang kwento ay nagbabago habang ito'y ipinapasa sa mga henerasyon. Ang bawat pagkakwento ay maaaring magdagdag o magbawas ng detalye na nagdudulot ng pagkakaiba-iba sa narrative. Ang kontradiksyong ito ay nagpapasimula rin ng mga debate sa mga scholar at mga enthusiasts. Ang iba ay sinasabi na more logical yung hugis ng bilog para sa survival, habang ang iba naman ay nananatili sa tradisyonal na imahe ng ark. Higit pa sa hugis ng ark, ang debate na ito ay tumatalakay sa mga larangan ng interpretation, beliefs at faith. Pero itong mahalaga, hindi masama ang mga kontradiksyon at debate na ito. Sa katunayan, nagdadagdag sila ng lalim sa ating pag-unawa sa nakaraan. Hinihikayat nila tayong magtanong, mag-explore at matuto. Paalala nila sa atin na ang kasaysayan ay hindi lang tungkol sa katotohanan, tungkol din ito sa perspectives. Pero hindi lang ito tungkol sa isang bilog na barko o sa sinaunang tablet. Tungkol ito sa kung papaanong patuloy na nagbabago ang ating pag-intindi sa nakaraan. Tungkol ito sa kung papaanong ang mga new discoveries ay maaaring hamunin ang mga naitatag nating paniniwala at magbukas ng bagong daan para sa pagsasaliksik. Tungkol ito sa kasabikan ng pag-uukay ng mga sikreto mula sa buhangin ng panahon at yung saya na makatuklas ng bago. Kung nagustuhan mong ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video. Video.